Oh my goodness, mga madi. Blessing, blessing, blessing. And oh, frozen pa. My gosh. Oh, Feb 14, 2025. So, datong dating araw pa to na expired pero tapos, ay, Ginoo ko. Expiration lang yan pero magamit pa to, mga madi. Oh, meron tayong pork. Oh my God. My favorite. Meron mga dami nating mga chicken, mga madi. Oh my gulay. Meron tayong ground pork. Meron tayong, oh my gosh. Ano ba ito? Kinan naman to. Apple. Oh my God.
You know, these are better than the one we bring from the gold.
Yeah.
Because they don't go to the
The gold. Yeah, I know.
The gold thing.
Oh my goodness, mga madi. Oh, ang dami chicken. Ang sarap mag, <clears throat> anong tawag nito? Ang sarap mag, ice pa talaga, mga madi. Ang sarap mag, ano bang tawag nito eh? Mag, na, nandun sa tumoy ng dila ko, mga madi, hindi ko masabi. Ano na to? Frozen, fully cooked slice, turkey breast. Oh my God. <gasps> Ang daming blessings, mga madi. <laughs> Ah. Ito ground beef. May mga ground beef dito sa ilalim.
Keep your eyes open because I just killed two roaches from under the box there.
Okay.
So take him out and get rid of the box. Do what you gotta do fast.
Binigay sa amin nito, mga madi. Ano kaya ito? Di, titingnan natin ito. Ala, Jacksonville green chili seasoned sausage flavor. Wow. Try natin tong kainin. Magluto ako nito. Oh my God, mga madi. Oh my God, mga madi. Ang dami-daming blessings. My goodness. Thank you, Lord. So ngayon, mga madi, lilinisan ko yung aming refrigerator kasi meron doong mga ano na hindi ko na kailangan. May mga ice cream doon, ang dami-dami. So kukunin ko yun, itapon ko na yun sa basurahan kasi big garbage day naman tomorrow. Para magkasya tong mga blessings namin na binigay sa aming ano kakilala kasi nagtrabaho yata yan siya sa Publix, yung ano ba, yung nagbibigay ng donasyon, parang voluntary, nagbibigay ng donasyon. Parang siyang, yeah, yan ang trabaho niya, nagbigay. Kasi dito, may free food kasi kami, mga madi. Pero yung mabibigyan lang ng free food, yun yung qualify. Pero kami, hindi kami qualify. Pero binigyan kami kasi kakilala man. Kasi may chicken man kami sa backyard. Kasi mga expired naman to, mga madi, datong February 14. Pero frozen pa, mga madi, oh, pwede pa tong makain.
Dito ako nagtataka bakit may expiration sila dito sa Amerika. Sa Pilipinas naman wala namang expiration doon. Oy, dito lang talaga may expiration. Ito beef to, mga madi. At turkey sausage pala ito, turkey. At ito yung ano, ito yung sa chicken. Chicken na ground chicken. Ground meat ng chicken. At yun ito, mga madi, no? So ilagay ko na to sa, Ginoo ko, hindi na. My God, thank you, Lord. Ito, kung ito bibilihin mo, mga madi, hinay-hinay lang gyud ang imong mga $200 ani, mga madi. Meron pa sa labas, pero sa chicken na yun, mga madi, ang nandoon sa labas, may mga ground beef doon, pero naka-open na kasi. Actually, frozen pa siya, pero na-open naman. Ito hindi pa kasi open, sealed na sealed pa. Saka 2 days pa naman siya nag-ano, expired. Kasi ano ngayon? 18 at 3 days pala. So, magamit pa to, mga madi. Uy, frozen pa. Oh, frozen na frozen pa talaga. Uy, hindi na gid mi magbili. Anak, ang tipid-tipid talaga, mga madi, no? Grabe ang tipid talaga namin dito. Dahil sa mga free food na binigay sa amin. Ito yung paborito ko, oh. Uy, na-miss ko na talagang kumain ng ganito, mga madi, yung pork. Ang asawa ko kasi hindi siya masyadong mag-ano sa pork eh. Ano na siya, chicken at saka kung beef, beef at saka yung fish na salmon, yun yung gusto niya. Kasi ito daw, makaano daw kuno ito, pag malabian ka ng kain ito, maka-high blood daw ito, mga madi. The rest. So, yun lang, mga madi, oy. Mag-ano na ako.